Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. For today's video, andito tayo ngayon sa Mount Zion, Bugallon, Pangasinan. Sa mga hindi pa nakakita sa lugar na ito, panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito para malaman nyo po kung ano po yung mga nakalagay dito sa bundok na ito. So ayan guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, my name is Renante Andaya. Ayan, ang aking content ay walking tour. Magwo-walk tour po ako para po sa inyo. Ipapakita ko po sa inyo yung mga ah, nakalagay po dito sa lugar na ito. Dahil nga Semana Santa po ngayon, so saktong-sakto po yung isi-share ko po sa inyo. Kaya panoorin nyo po hanggang dulo ang video na ito. So tara guys, let's go!
Pagdala anumang uri ng bote, alak, ay bawal pala manigarilyo. Saan kaya tayo magbabayad dito?
Ito na yun? Ah,
Birhen ni Santa Maria, malamang.
yan ba? Ayan guys, andito tayo ngayon sa Mount Zion dito sa Pangasinan, Bugallon. Dito nakalagay ang Stations of the Cross. So, uh, tamang-tama ay Semana Santa po ngayon. Dito malamang po tuwing mahal na araw ay maraming tao dito dahil nga Stations of the Cross nga po. So ayan guys, panoorin natin hanggang dulo ang video na ito. So aakyat po tayo sa taas guys para makita natin yung mga mga bawat station. So although hindi natin makikita lahat kasi nakamotor lang po ako. Pero itatry ko po na ipapakita ko po sa inyo. So akyat po tayo sa taas. Pupunta pa tayo dun sa malaking estatwa doon ni Jesus Christ at uh, may malaking estatwa din ni uh, Maria. Ayan. So tara guys, diretso po tayo doon. So ayan guys, habang paakyat po tayo ng bundok, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, like, share, at mag-comment ka na rin. At huwag mong kalimutan i- i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Tuloy-tuloy po tayo sa pag-akyat.
Guys, maraming kambing dito, oh. Sa Mount Zion. Yan guys, ang ganda pala dito guys, oh. Magandang umaga tayo. So yung park na ito po guys, kakaiba siya kasi yung history niya yung tungkol kay Jesus Christ. Kaya uh, na-share ko po sa inyo kasi nagkataon lang na nakapasyal ako dito sa Pangasinan at dinaanan namin to. Is napakataas pala dito sa bundok na ito guys, kaya pala Mount Zion kasi nandito siya sa tuktok ng bundok nilagay. Itong rebolto na to, ito yung pinakadulo na pinuntahan namin. Tapos yung kanina sa baba, yun po yung pinakababa nila na marami ding mga rebolto na nakalagay. Ikot pa po tayo, punta pa po tayo dito. Kasi ang daming kambing dito guys sa baba, ayan no. Nakikita nyo yun, naglalakad. Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. For today's video, andito tayo ngayon sa Mount Zion, Pangasinan. Kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. Pero syempre, mag-comment po kayo dyan sa comment section kung ano po yung masasabi nyo po dito sa Mount Zion, dito po sa Pangasinan. Sa daming kambing dito guys. <laughs> Ang hirap lapitan kasi nga, mo ano sila, umaalis. Umaalis sila guys pag ano, pag nilalapitan.
So, tahimik at ah, walang ganong tao. Ano ngayon? Alas otso ng umaga. Ayan.
Tawag dyan? Last Supper.
Ah, oo.
So ayan guys, dito naman sa bahaging bundok na ito ay dito po nakatirik ang estatwa ni Mama Mary. So simulan po natin dito, akyat po tayo sa taas. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kataas akyatin yung ano bago tayo makarating sa kay Mama Mary statwa. Guys, Sunday ngayon. So ayan, Sunday ng umaga, alas otso. Kaya naman ako <laughs> ako lang yung pumunta dito, wala pang tao. Siguro malamang guys pag ano, mahal na araw. Sa matarik po ito nilagay. Sobrang taas po guys. So ayan guys, nasa taas na ako. So ayan, so andito na ako sa tuktok ni Mami, Mama Mary. So eto yung inakyat ko. Ang taas-taas. Bababa na tayo ulit. Whew. Nakakahingal ah. Ayan. So, ang ganda guys. Ang daming puno. Tapos, ah, dito sila talaga nilagay yung ano, revolto ni Mama Mary. So, yes. <laughs> So, dahil nga siguro medyo malayo yung lugar na ito, kaya wala pang masyadong naka-discover o hindi, wala pang masyadong nakakapunta dito. So, pe- sabi ko nga siguro, ah, pag mahal na araw dito, maraming pupunta.
So ayan guys. Ang lawak ng ano nila dito, highway. Highway yung tinatawag. Hindi siya nakikita. Kung napagod ka sa kakaakyat at uh, ayan, pag napagod ka, pwede po kayong tumambay dito. So ito yung parang cottage nila or waiting shade na tinatawag. Yan. So ayan guys. Ay, iba na yung daan natin.
Hindi. Ah, punta tayo sa simbahan nila.
Ah, sa simbahan. Mayroon pa pala. Ah, ito ang simbahan. May mga nagsisimba din dito.
Meron din.
Ah, oo.
Ama namin na kami dumadalangin ng mga pinagpagkaloob mo ng kinalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay upang ugangan sa pinagdiriwang na pagkain ito sa pamamagitan ng pagsunod sa iyong gawain.
Ito palang simbahan nila.
Ngayon ay iyong tinaton ang pagkakatakan ng loob ng kanyang banal at sa linggo upang
Alas mag alas nuwebe na.
Oo nga, tara na.
sundang kami nakasuwang. Kaya pagsumakot sa amin ng
Baka malate tayo. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa panonood nyo po hanggang dulo. I hope na nag-enjoy po kayo at I hope na may natutunan po kayo sa video na ito. By the way guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, comment, like, and share, at i-click mo na rin guys ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. By the way guys, my name is Renante Andaya. See you in the next video guys. Bye!